Sa loob po ng tatlong buwan, ito na ang pangatlong pagdalaw niya sa Batangas. Wala pa pong Pangulo ng Pilipinas na ganong kadalas ang pakikipagdaupang palad sa atin. Ngunit hindi niya lang ito ginagawa sa Batangas. Sinusuyod niya ang buong kapuluan. Ngayong araw na ito, sa Tawi-Tawi, sa susunod na araw, mababalitaan na lang natin na nandun siya sa Bohol at wala pang twenty-four na oras, nandun naman siya sa Surigao. Higit tatlumpung taon na ako sa serbisyo publiko. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganito ang paglalagare ng isang pangulo. Ibang klase ang ronda ng pangulo. Ang karavan ng serbisyo.